Hi guys! Papasok na ako ngayon!
Ihahatid namin si ate. Ayan si Niana kasama. Mag-hi ka nga, Niana.
Hi! Hi!
Ayan guys, alis na kami. Papasok na si ate, tanghali. O, dali.
Ibibidyo ko po yung taan. Tara na! Ah! Daddy!
Video kayo.
Yay! Niana! Alis na tayo, Niana! Alis na tayo. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano? Ano? Ano masasabi mo? Ano? Hmm? Ayaw naman magsalita ni Niana. Na? Ito po yung daan. Kaso lang kasi, ayaw ko iyan. Uy, ano masasabi mo? Ayaw no. Ay.
Ayan si Mica, ayan si Niana. Hi guys, tama na. O, video mo daan.
Ate! Ay, gusto ko bumili nun, no?
Mamaya na, wag na kami bumili nun. Tara na.
15 nun?
Ayan, so, baliktad. Ayusin mo nga anak yung shades niya. Baliktad eh.
Ah!
O, ayan, o. Halika na. Okay na. <laughs> O, huwag mo siya iniiwan. O, din si daddy. Hawak ni daddy. O, hawak kay Niana. Ayan, si Niana. Ito si Mica. O, dali, o. Bibidyo ko kayo. Hindi na kayo, bibidyo ko kayo.
Kanina nadapa ako dito.
Eh, kasi,
Tingnan mo nangyari sa akin.
eh, dapat kasi hindi ka nagmamadali. Hawakan mo si Niana, madadapa siya.
Si Niana kasi humahawak sa akin eh. Hindi humahawak si Mami.
Eh, huwag mo kasing binibitawan. Asan yung sugat mo? Asan yung sugat mo? Ayan.
Ano, ayan.
O, bye-bye. Bye-bye ka na kay Ate Mica.
Nadapa nga din si Niana eh.
O, ere yung bag mo. Late ka na. Bye-bye. Bye-bye, ate. Bye-bye, ate. Ala na, tara na. Late na siya.
Yan si Niana, uwi na kami. Ang init-init. Oh. Yung bata. Oh. Ayos ba? Mag-hi ka sa kanila. Hi. Dito sa may GoPro. Hi guys, uwi na kami, kamo. Bye-bye na, bye-bye ka na sa guys natin. Bye-bye. Bibili pala tayo ng Pampers. Ay, diaper.
Uy, bye-bye.
Diaper mo, oo. Wala na ikaw diaper eh. Bibili tayo. Yan si Niana, bibilin diaper. Mag-hi ka anak. Hi. Dini ka tumingin. Ayan si Niana, bibili kami diaper. Halika na. May diaper kayo? Happy Pants. Large po. Oh, magkano ba yun? Hindi, maano ka anak eh. Ubuhin kayo eh. Halika na. Bawal sa'yo kaya hindi, uubuhin ka. Tara na. Asa shades mo? Suot mo yung shades mo. Eh hindi na, halika na. Uwi na tayo. Ay, masagasaan tayo. Ang daming nagdadaan guys eh, oh. Ay, motor namin eh, yun oh. Bumili lang kami ng diaper niya eh. Naubos kasi eh. Tara, let's go. Ah, yan. Oh, sakay ka na doon sa loob. Opya. Ayan. Hawakan mo yung diaper natin. Yan. Oh, mag-vlog ka dyan. Mag-vlog ka.
Daddy.
Oh, sige na, mag-vlog ka dyan. Oh, mag-vlog ka. Dali. Hawakan mo yung camera. Ikaw na maghawak. Mag-vlog ka dyan. Video mo yung sarili mo.
Atas.
Sige na, out na.
Atas. Atas.
Hi guys, kamo. Hi guys, kamo. Dito na si Niana.
Daddy, tawad.
Tawag.
Tawad. Papa.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.